Okay. Kumusta guys? Nag-video ko kasi naka-experience ako tungkol kay GCash. Patungkol dito sa nagkamaling pag-cash in ko, no? Bali, nagkamaling pag-cash in. Isang dulo lang ng number ang nagkamali. Sa 7-Eleven ako galing. Bali, nag-cash in ako ng halagang 2,000. At kanina ay kausap ko lang ang call center ni GCash. Kausap ko si GCash. Bali, pag nagkamali ka talaga, wala na. Hindi na talaga mababalik ang pera mo. Napaka-perfecto ni GCash. Bali, kompleto ako ng requirements dito. Galing kay 7-Eleven na patunay na akin yung ipinadala kong pera sa nagkamaling number. Bali, nagkamaling number siya. Para aware lang sa iba kasi eto, talagang naghagilap ako ng mga pwedeng patunay para kung sakaling magkausap kami ni GCash, ay may mapapakita ako na mga evidence na ako nagpadala ng pera para sa maling number. Bali, ang nangyari, nagkausap kami ni GCash, hindi na talaga siya mababalik. As in, wala na talaga. Kaya sana maging aral to sa inyo. Maging aware kayo para hindi na maulit sa iba. Kasi nga, talagang, ang isa pang issue dito is yung number na pinadalan ko ng pera is non-active na kay GCash. Non-active na siya at wala na siyang contact kay GCash. Meron siyang account pero hindi na siya active. Wala na talaga. Kaya sa mga makaka-encounter ulit sa ganitong sistema, si GCash ay hindi ka na pwedeng magkamali. Kasi hindi ka na talaga pwedeng magkamali sa kanya kapag cash in. Kahit isa o dalawa, tatlong number, wala na. Hindi mo na mababawi ang pera mo. Ngayon, na nagreklamo ko sa kanila na sana man lang magawa nila ng paraan. Kaso ang sagot sa akin ng call center is wala na talaga. Kaya sana sa mga makaka-experience ng ganito, wag na po kayong umasa.
Wala na talaga kayong makukuha kay GCash sa oras na mag-successful ang payment, ang cash in. Para naman sa mga 7-Eleven store, bakit walang alert o warning para sa pag-scan ng number o sa barcode, sabihin natin barcode? Hindi ba nagwa-warning yan sa computer nyo na hindi na active yung number na yan para sa mga customer na katulad namin? Hindi kasi biro yung nawala sa akin, simpleng buhay lang. Kaya dapat, kung sakali man na kayo maka-experience nito, kayo maka-experience ng mga ganito, huwag na po kayong umasa na makuha yung pera nyo. Sa oras na magkamali kayo, as in wala na talaga. Hindi nyo na mababawi yung pera nyo. Ayun yung pinakamalinaw dito kay GCash. Nag-effort pa akong tumawag, nagagilip ako ng mga documents ko, ng mga patunay na akin yung perang ipinadala ko. Resibo, number 1, resibo, maling number na agad. Para lang mabawi ko yung pera ko. Kaso hindi na. Wala na talaga. Kaya sana maging aware sa inyo to. Salamat.